Sabado ng umaga sa oval ng lumang unibersidad, malagkit na ang hangin kahit maaga. Amoy damo at alikabok na naipit sa sapatos ng mga taong nagtipon sa main road para sa taunang fun run. May pulang banner na fun run sa dulo at mga traffic cone na parang karot na nakahanay sa gitna. Sa magkabilang gilid, siksik ang mga estudyante, magulang at alumni na pumapalakpak, may hawak na tubig at cellphone. Sa bungangad ng huling dalawandaang metro, sumulpot ang lalaking may bib na two oh one, puting t-shirt na basang-basa, shorts na lumulundo sa pawis at isang sapatos na hawak niya sa kanan habang nakayapak ang kaliwang paa na may kapirasong tape. Siya si Ruel, second year sa kursong education, working student sa library at dating nag-try out sa track team na tinanggihan dahil kulang sa porma at walang sariling spikes. Noong nakaraang buwan, pumila siya sa tryouts. Bitbit ang lumat na pudpod na rubber shoes na donasyon ng librarian. Sa gilid ng oval, tinitigan siya ng coach. Tingin mula ulo hanggang paa. "Anong personal best mo sa five K? Tanong nito. Labing walong minuto at singko po, coach, sa provincial meet noong senior high. Sagot ni Ruel. Mahina, pero buo. Umiling ang coach, hawak ang clipboard. "Dito mabilis ang takbo. Kailangan din natin ng gear, anak. Baka di kayanin ng paa mo ang tartan." May tumawa sa likuran, dalawang varsity na nakaasul na singlet sabay bulong ng "budget runner." Hindi nagbalik ang pangalan ni Ruel sa listahan. Kinabukasan, nakita niya online ang final roster. Pamilyar na apelyido. Anak ng donors, may larawan pa ng bagong sapatos na kumikislap. Siya, umuwi sa dorm at binalot ang sariling paa sa plaster. Nanlalamig ang damdamin pero umiinit ang loob. Kaya nang in-announce ng Student Council ang Open Fun Run for Campus Repairs, nagpalista si Ruel agad. Bayad ang registration gamit ang dalawang gabing overtime sa pag-aayos ng mga thesis sa library. "Bakit ka sasali?" Tanong ni Mara, kaibigan niyang nagvo-volunteer sa timing booth. "Hindi ka ba napagod sa tryouts?" "Sasali ako para tumakbo," sagot ni Ruel, "hindi para magmakaawa." Sa likod ng ingay at ilaw ng mga tent, pinakinggan niya ang sariling paghinga. Isa, dalawa, tatlo. Parang pahina ng librong paulit-ulit na binabalikan.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Pagputok ng starting pistol, sumirit ang mga paa sa aspalto, parang alon ng putik at goma.
Sa unang kilometro, humiwalay ang tatlong varsity na kilala sa campus. Si Ruel, panlimang pwesto lang, hindi nagmamadali. Sa ikalawa, bumaon ang araw, nagsimulang sumikip ang hininga ng iba. Siya, steady. Sa ikaapat na kilometro, dumating ang problema. Tumuklap ang talampakan ng kaliwang sapatos niya, yung lumang pandikit na nagmistulang laway at biglang kumagat sa simento ang balat ng paa. Napangiwi siya, huminto ng dalawang hakbang at tumingin sa dulo kung saan nakatayo ang banner. Sa gilid ng kalsada, may batang sumigaw. "Kuya two oh one, kaya mo yan!" Tumunog ang orasan sa loob niya. Hinila niya ang sirang sapatos, hinubad ang kanan, isinuksok sa kamay ang pares at tumakbong nakapaa. Pumintig ang ingay ng crowd. "Barefoot!" May sumigaw. "Baliw to!" sabi ng isa. Pero ang lupa, kilala siya. Lumaki siyang nagtatakbo sa tabing ilog sa probinsya, tumatawid sa pilapil at bato. Nagsayaw ang dulo ng daliri ng paa sa alon ng semento. Tumalbog ang tuhod niya sa sariling ritmo. Sa likod, narinig niya ang mga unggol ng hingal ng varsity. Sa unahan, lumalawak ang distansya. Tinapik niya ang sariling dibdib. Isa, dalawa, buntong hininga, tatlo. Sa huling four hundred metro, umalulong ang sigaw. Napansin ng lahat ang two oh one na nakapaa, nakasingkit ang mata sa hapdi pero nakatiyad ang loob. Kinikindatan ng hangin na para bang utang niyang babayaran sa huling diretsyo. "Go, two oh one! Kaya mo yan, kuya! Ayos yan!" Pati mga coach napatayo. Si Ruel hindi tumingin kahit saan, nakatitig sa banner na Fun Run na para bang sinadyang ipaalala na minsan ang tunay na saya ay nasa paggising ng paa sa lupa at puso sa sarili. Tumawid siya sa finish line, hawak ang sapatos at sumubsob sa tuhod habang hinahabol ang hininga. May tumapik sa balikat niya. Si Mara, umiiyak sa tuwa. "Ruel!" bulaslak nito. sixteen minutes thirty-three! Campus record ng ruta! At personal best mo! Nakapaa!" Nagtakbuhan ang mga timekeepers, pinirmahan ang timesheet at may dumating na M C na may hawak na mic. "Ladies and gentlemen," sigaw nito, "we have a new course record set by..." Nilunok ang pangalan, naghanap sa listahan. "By participant two oh one, Ruel Santos." Pumalakpak ang lahat. May ilang varsity na napatitig sa kanya, hawak ang bewang na parang may biglang bumigat sa singlet nila. Ang coach, nakatayo sa likod, nakakunot pa rin ang noo pero bakas ang pagkagulat.
Inabot kay Ruel ang bote ng tubig at habang umiinom, nilapitan siya ng M C para sa maikling interview. "Ruel," tanong nito, "bakit ka tumakbong nakapaa at uh, ano ang gusto mong sabihin sa campus?" Huminga si Ruel. Tinignan ng crowd na parang dagat na kumalma sa harap niya. "Nabutas po yung sapatos ko sa kalsada. Wala naman po akong iba. Pero hindi kailangan ng kumikinlang na gear para tumakbo ng totoo." Sabi niya, maingat pero matalim. "At kung fun run ito para sa campus repairs, sana po isama sa ayos ang oval natin. Punit ang tartan, may hukay, kaya wala pong gustong mag-ensayo na walang budget. Kung aayusin natin yon, mas maraming tatakbo, hindi lang katulad ko." Parang hinipa ng apoy, biglang umingay ng tao sa pagsang-ayon. "Tama! Ayusin ang track! Budget para sa oval!" May isang professor sa sports science na tumayo at sumigaw. "Narinig niyo yun? May sira ang tartan mula pa noong twenty nineteen." Napailing ang alumni representative, nakakunot ang noo, tila nagbibilang ng pondo. Si Mara, kinaway sa mic. "At gusto rin ng Student Council ng inclusive tryouts. Hindi porma ang batayan, kundi oras at puso. Kung may spikes ang iba, dapat may shared spikes ang team. Magtatayo kami ng shoe bank. Donate your gear."
Lumapit sa kanila ang coach, dala ang clipboard na ngayon ay parang mabigat na libro ng lumang gamit. "Ruel," anya, "pumasyal ka mamayang hapon sa oval. Subukan natin ulit." Tumingin si Ruel, binaba ang bote at ngumiti ng manipis. "Coach," sagot niya, hindi mapait, "pupunta ako. Pero sana, sa tuwing may magta-try out, titingnan niyo rin kung paano siya tumakbo, hindi kung ano ang suot." Tumango ang coach, itim ang tuldok sa mata, pero may liwanag sa gilid, parang nagbibitiw ng luma. Kinahapunan, sa emergency meeting na pinatawag ng alumni at student council, ipinakita ang video ng pagtakbo ni Ruel, nakapaa, hawak ang sapatos at ang relo na huminto sa sixteen thirty-three. "Ganito ang kwento," paliwanag ng propesor. "Kapag ayos ang track, dadami ang Ruel. Kapag sarado ang pinto sa mga walang porma, nasasara din ang pinto sa posibleng record." Inilabas ng S C ang petisyon. Ayusin ang oval, bukas ang tryouts, share the gear. Sa loob lang ng dalawang oras, pumirma ang daan-daan. May nag-donate ng bagong spikes, may nagbigay ng gatas para sa runners, may kontraktor na nagsabing libre namin ang inspeksyon. Kinabukasan, bumalik si Ruel sa oval. Nandun ang coach, walang clipboard, may dalang tape measure at cones. "Warm up ka," sabi nito, "tapos three by one mile, negative split." Sumunod si Ruel. Sa gilid, nakapila ang ilang baguhang gusto ring sumubok. May lumang sapatos, may borrowed spikes, may nakapaa tulad niya kahapon.
"Sali kayo," sigaw ni Mara, hawak ang kahon ng shoe bank. Puno ng iba't ibang laki ng sapatos na nakalinis at may pangalan ng donor. "Pantay ang pwesto, oras ang basehan." Lumipas ang mga buwan, nagbago ang oval, may bagong tartan na kulay asul, maayos ang drainage at may maliit na kubo sa gilid na nagsasabing "Open Track Hours." Sa unang inter-school meet, nakasuot ng bagong singlet ang kupunan. At sa lane four, nakapwesto si Ruel, hindi na bilang poster boy ng fun run, kundi bilang opisyal na miyembro ng track team. Nasa tabi niya ang dating varsity, ngayon ay mga kasama. Sa kabilang lane, may baguhan na may sapatos na galing shoe bank. "On your marks," sigaw ng starter. Tumitig si Ruel sa dulo. Hindi na banner ng fun run ang nakabating. Scoreboard na ngayon, may orasan na handang sumalo ng bagong tala. Pagbaba ng baril, umatras ang sakit at lumapit ang saya. Tumakbo si Ruel hindi para patunayan sa coach, kundi para ipaalala sa sarili na may kwenta ang bawat gabing nag-review siya para sa exam, bawat gabing nagkarga ng libro sa library, at bawat umagang pinili niyang tumakbo kahit walang sigurado. Sa huling lap, narinig niya muli ang two oh one mula sa gilid. Hindi bilang numero ng paglilibak, kundi bilang alaala ng araw na sinimulan niyang hawakan ang sapatos at bitawan ang hiya. Nang pumasok silang magkakampi sa finish line, hindi sabay pero iisa ang direksyon, umugong ang palakpakan. May bagong school record, may baguhang nag-P B, may coach na ngumiting totoo. Pagkatapos ng race, umupo si Ruel sa gilid ng oval at inalis ang sapatos. Hinawakan niya ito gaya ng paghawak niya noon fun run, pero ngayon, hindi dahil sira, kundi dahil buo. Tinapik siya ni Mara. "Uy, may memo si admin," sabi nito. "Nakikita mo?" At sa pader, may nakapaskil na papel. "Track renovation, completed. Tryouts policy, updated. Equipment bank, permanent." Sa baba, may pirma ng President at S C. Hindi lahat ng araw ay may medalya. Pero mula noon, bawat umaga sa oval ay may batang tumatakbo na may tapang at may sapatos. At kung wala, may paa at may pader na hindi hadlang kundi gabay. At kung sakaling may fun run ulit, siguradong may lalaking tatakbo sa huling diretso, hawak ang sapatos, nakangiti at sasabihin, "Salamat." Dahil minsan, ang pinakamabilis na record ay hindi sa orasan nakikita, kundi sa bilis ng pagbabago mula sa hindi ka kasali papuntang "Tara, sabay tayo."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button. At huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!